Nandito tayo mismo sa loob ng tanggapan ng Film Development Council of the Philippines. Ito yung inayos sana na dapat ngayong araw na ang completion. Pero hanggang ngayon hindi pa ito tapos. Ipapakita ko sa iyo, Jiggy, yung isa sa mga highlight ng building na ito, which is yung cinema. Ang sinasabi sa atin, September four dapat tapos na to, pero makikita natin na ongoing pa rin ang construction. At balita natin, isa doon sa mga nakausap natin na construction worker kanina, mukhang ang target September fifteen pa matatapos. So hindi na sila umabot sa deadline. Bukod dyan, inikot din ito kanina kasama nating nag-ikot
So, dapat may deadline. Ang sabi sa September fifteen pa. So, in short, two weeks delayed lang. Kasi alam naman natin ang mga delayed ng mga yan eh. Oo, two weeks delayed. Pero sa iba, ma-, matakot na kayo pag five, five days delayed na, ha? <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Hindi. Two weeks delayed lang, okay? Ah, sige. Tuloy.
si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakita natin na hindi pulido yung finishing ng elevator. Yung ibang mga kwarto, cement finish instead na naka
Ayan, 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 tingnan, tingnan niyo si Liza. Ayan, ayan si Liza, ayan si Liza, ayan si Liza. Ah, ah, ah. Tama ba ako si Liza to? Ah.
tiles, which is supposedly yun yung design na nakalagay dun sa original na plano.
Parating na yung media.
Pag lumabas tayo ng
Naku, nanakbo na, nanakbo. <chuckles> Ayaw ng interview. Huli! Huli! Ha? Tingnan nyo. Yung efforts nila, si Liza at saka si Claire Castro, nandiyan dyan. Something's fishy. I smell something. Amoy bagoong. Amoy tilapia. Mabahong mabaho. <chuckles> Nangangamoy ito. Ha? May something tong ano to. May something to. Ba, sa dami ng anomalyang nangyari sa Pilipinas, eh, andyan si Liza. Andyan si Claire. Eh, hindi nyo ginawa yan sa iba. Nako. May efforts na. Tingnan nyo. I'll give you sign. Pag ang mga vloggers, tapos ang mga pula at dilaw, pinklawan, ang binabanatan na si Discaya at nawawala na doon sa mga totoong dapat managot, mga politikong dapat managot, ayan na po. It is a sign. Ang direksyon nila, idiin si Discaya. Next na po nila Duterte. Baka sabihin nyo, tsamba na naman ha. Eh, ang dami kong nahulaan na ng mangyayari eh. Uh,
building na ito sa Intramuros, walang alulod. So kapag umulan, magiging problematic siya. At kagaya nga ng nasabi mo, na-discover
pambihira, wala nang alulod. Ang galing na na-discover. Matalino na sila Claire niyan, walang alulod.
Magkakaproblema. Hindi pa tapos, September fifteen pa, pambihira.
Na ang contractor din pala dito ay yung Great Pacific Builders na mga Discaya rin ang nagmamay-ari.
Ayan.
Ngayon, si First Lady Liza Araneta Marcos, pagdating namin dito, inabutan namin siya na umiikot din dito sa building pero umalis na rin siya agad, so hindi natin siya nakausap.
Ayan o, ayan na, ayan.
Pero isa nga siya doon sa mga nagbabantay ng proyektong ito.
Ah.
Ang halaga ng, ng
Ay, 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 anong kinatakutan ni Liza doon? Ah, may pulis kaya doon ng Amerika? May pulis kaya doon ng Pilipinas? May pulis kaya doon ng ibang bansa? Hindi, kasi yung ganyang takbo parang may pulis lang eh, di ba? <chuckles> Di ba? Oo. Hindi ko alam, baka hindi ko alam kung anong tinakbuhan niya roon or, ah, ewan ko, uy, baka andyan si John Wick, hindi natin alam. Bakit si John Wick, eh, ano yun eh, di ba? O S I L G yun eh. Baka nag-iimbestiga rin dyan. <chuckles> Ay, nako. Mm-hmm. If you know, you know. Hmm, pasok.
Uh, reconstruction nitong building na to nasa mahigit one hundred seven million pesos. Pakinggan natin ang sinabi ni Undersecretary Claire Castro.
Ang isa pang nakikita dito ay malamang na yung ibang kinatawan ng D P W H ay nakikipagsabwatan sa mga kontraktor. Sabi nga natin, eh, nabanggit ko kanina, nung dumalo dito si
Ang D P W H ay nakikipagsabwatan sa mga kontraktor. Kanino under ang D P W H? Hmm? Hmm. Sino kumokontrol sa D P W H? Hmm? Hindi, kasi kung may mali, may mali. Okay yun. Pero wag hugas kamay. Para kayong Poncio Pilato eh. Hugas kamay. O sino dinidiin nyo? Diin nyo rin yung ibang kontraktor. Ba't di nyo kayang idiin si Zaldy Co? Hindi na lumabas ah. Ay, sa bagay, may taga-diin sila ron. Si Tiangco.
uh, First Lady, kasama niya noon si Secretary Manny Bonoan. Hindi natin sinasabi na si Secretary Manny Bonoan dahil hindi naman siya nakapirma sa kontrata. But may pagkakataon kasi na sila mismo din yung nagbigay ng kung sino mga taong pwedeng gumawa. So, yun, maaari may sabwatan.
At Maricel,
Yun. Maaring may sabwatan ha. Okay? Ako din, duda ako. Maaring may sabwatan talaga. Tingnan nyo ibabaw. May tinatago to. Hmm? I, I really hope na Discaya magsalita kayo. Kung gusto nyo talagang malinis ang inyong pangalan, magsalita kayo.
Tiisin nyo na para sa taong bayan. Pero alam ko marami kayong ituturo na talagang sila, kung may drug lords, <laughs> may, may contractor lords, <laughs> political lords. No, ituro nyo na. Ha? Anyway, after two thousand twenty-eight, medyo safety na kayo. Dahil, uh, mawawala na yung mga abusadong politiko.
Maaari may sabwatan.
At Maricel, may reaksyon na ba ang Pangulo at si First Lady dito sa sinasabing substandard na proyekto?
O, ah, paano magkakaroon ng reaksyon? Si Pangulo, wala namang alam yun. Pag-alanganin, tagasagot dyan si Claire. O, eh, kita nyo naman din si Liza, tumakbo. <laughs> Kita, ni, parang nakakita ng lalaki, ay nakakita ng lalaki, nakakita ng multo, pambihira. Oh.
Tinanong natin yan kay Undersecretary Claire Castro
Alam mo to si Claire Castro, pagka nakit-, narinig mo magsalita, akala mo talaga ang linis-linis niya, ang linis-linis ng Pangulo, <laughs> di ba? Ay nako. Sana maging doon lang tayo sa realidad, di ba? Para maging makatotohanan, kasi salita tayo ng salita, hindi naman naniniwala ang taong bayan dahil yung sinasabi natin malayo talaga sa realidad.
kanina, Jiggy, at ang sabi niya, dismayadong dismayado si First Lady Liza Araneta Marcos nang makita nga kung anong nangyari sa building na ito.
Dismayadong dismayado, inanakbo, di dapat nag-, nagpa-interview siya.
Sabi niya, gobyerno na nga yung nagpapagawa nitong construction. Aba, eh, gobyerno pa yung naloloko. Kaya nga
<laughs> Gobyerno na ang nagpapagawa ng construction, gobyerno pa ang niloloko. Hindi kaya gobyerno ang nanloloko? Ha? <laughs> Ay, ako'y nagtatanong lang. <laughs> Di ba? Ibig gobyerno rin yung flood control. Ipinagmalaki pa ni Bongbong Marcos. Ay, asa napunta?
gusto nilang paimbestigahan kung ano ang nangyari. Si Pangulong Bongbong Marcos wala pa raw na ibibigay na impormasyon kung ano yung reaksyon kay
Huwag nyo na tanongin nyo, walang silbi yun.
Usec Castro kasi hindi pa naman daw nakakausap tungkol dito sa proyektong ito. Pero pihadong magagalit din daw yon kapag nalaman kung anong nangyari sa infrastructure project na ito. Pero ang ipinapakita raw nito, hindi lamang sa mga flood control projects nangyayari yung mga kapalpakan, kundi ultimo dun sa iba pang mga infrastruktura under D P W H.
Laki ng problema talaga natin, ano? Ang laki ng problema ng Pilipinas. But anyway, alam ko excited dito ang taong bayan. Kasi sa isang banda, Na-, nararamdaman nyo na yung, yung linaw, di ba? Unti-unti na, bagamat sa tingin natin malayo pa, pero parang nakikita mo na yung end of the tunnel. Nasusulyapan mo na yung liwanag na malapit na. Malapit nang managot ang mga magtunay na magnanakaw ng bansang Pilipinas. Naglalaglagan na po sila. Yan po ang isang sign na ang greedy, magsasama lang yan para makapagnakaw. Ha? Yan ang mga sakim. Wala tayong pinapatukuyan na tao rito. Magsasama-sama yan. Dito, ito in general, para makapagnakaw. Pero darating ang point na because lahat sila greedy, sila-sila maglalaglagan na. Nandun na po tayo sa point na yon. Konti na lang. Konting tiis na lang mga kababayan ko. Maayos din ang bansang Pilipinas. Mawala lang itong mga magnanakaw. Kaya suportahan natin yung kay Bato, ha? Yung kanyang, uh, pana, uh, ipapasang batas na death penalty para sa plunder. At pagka makikita natin yung mga hindi sumuporta rito, chances are may sabit yun.